Sama.
Hindi yan.
Okay na, luto na yung tatlo. Luto na ba?
Teka lang.
Ha?
Teka lang. Bakit yata ang video mo eh?
Ay na, ako na maglalagay dyan.
Bakit ang yata ang video mo eh?
Tabi. Hindi. O, ako bibidyo, ako videohan mo. Ako na maglalagay niyan.
Sa baba ka na lang, sa baba ka na lang.
Ako na maglalagay niyan. Niluluto pa po yung isa.
Patay tayo dyan, yung ano natin yan.
Hindi yan. Normal lang yan. Kulang kasi sa tubig, Kay.
Eh, di ko nga yan, di ka alam. Ano tayo yan?
Edit naman talaga to eh.
Di yan, puputulin ko yan.
Baliwag na.
Ang anik eh, dapat ako lang dapat eh, huwag ka na mag-video ng iba eh.
Ganda nga yung buong team eh. Naggalit na po oh. <laughs>
Patay tayo dyan.
Normal lang yan, Kay. Sa'yo, mga video. Normal na yan, Kay. Yan po, kumukulo-kulo na po. Haluin lang po natin. Kulang kasi sa tubig. Haluin po natin. Yan po.
Pag yung sa labas, binibidyo mo na rin.
Medyoan ko lang sila Ilong cute. Lagyan mo ng patawa kay Ilong ah. Yung ginawa nila Sky.
Patay tayo dyan.
Ito po. Haluin po muna natin. Uy. Grabe guys, kumukulo na. Tatakam na ako. Ikaw, Kay, natatakam ka na ba, Kay?
Kanina pa guys.
Ito po siya.
Papit nga yung kutsara.
Shout, baka may siya shout out ka dyan.
Meron na pagtapos.
<laughs> Tapos na po. Tapos na to.
Pakita mo, pakita mo yung video.
Tapos na po. Ayan po. Tapos na. Hintayin ka na lang namin doon. Joke lang.
O, at ate, yun na to.
Kuha ka ng plato ah.
Wait lang. Babakalo mo. Patay muna, patay muna.
Luto.
Yo mga kabady, ito po yung aming lulutuin. Tapos na po. Mag ano kayo, mag-subscribe na kayo ng Team Kabady. Shoutout kay ano, kay Edward Uy ulit. Salamat sa subscribe mo. Yun lang.